Alam niyo ba na ang bayan ng Alcala ay napakamakasaysayan, lalo na kung ang pag-uusapan ay mga nagdaang digmaan para sa kalayaan? Mula kasi nang maitatag ito taong eighteen seventy-five, tila sinubok na ng panahon ang pagmamahal sa bayan at bansa. Noong kasagsagan ng Philippine-American War, ang bayan ang naging lugar ng field headquarters ni General Malone ng United States Army. At sa panahong nakikipaglaban naman ang mga Pilipino at Amerikano sa mga Hapon noong World War Two, ang bayan ay naging lugar ng American Field Headquarters sa ilalim ng utos ni General Jonathan Wainwright. Dito rin naitatag ang unang Guerrilla Combat Training School kung saan nabuo ang Infantry Battalion. Karamihan sa mga miyembro ng batalyong ito ay mga Alcalanians na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagtanggol ng buong Northern Luzon laban sa puwersa ng mga Hapon. Talaga nga namang kahit isang maliit na bayan, may naging malaking parte naman ito sa kasaysayan, hindi lamang ng lalawigan, bagkus ng buong bansa. Warriors naman talaga kung maituturing ang mga Alcalanians. Pero bukod sa pagiging matapang at makabayan, marami pang kwento ng nakaraan at mga kwento ng kasalukuyan na dapat nating malaman. Lahat ng yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.